Magsakay ka og kabaw.
Oh, magsakay ko kabaw. Sige, ako ra kang kuanan ana dahil magkuan mi Rochelle, mag-content mi mag then na po mi nami content nga makahubo na si Rochelle agi sa akong pagkasugaron, makahubo yang panty na magbitbit siyang tsude.
<laughs> <laughs>
Oh, mahubo jud may video. Oh, gadrama na mi ana, ga-practice ako ana.
Oh, practice daw dun, sige dun, sige.
Ang problema lang kay basin walay motuba kay akong anak tambok man gud.
<laughs>
Mabuking ko, no? Mabuking.
<laughs> Mao gyud dun.
Igno igno ko.
Dili kan just for Laughs ra man to, ta para pang pakatawa ra man, makatawa ka.
Lagi ana mo ko Rochelle, sige gagasugal, sige gasugal, wala man tay bugas, wala tay pagkaon.
Ah, sige dun Baka malay diay mo naay mokuha nimo artista sa GMA dun.
Amo imo ang anak nangaliwang na. Oh, ya gadala kog Gadala kog tanduay pahubog-hubog ko. Gisipa kong Rochelle og sa dihang pagsipang Rochelle nahagbong iyang panty nalaglag, way panty, yang panting buslot ba.
<laughs> Sige dun, sige dun.
Just for fun ba.
Pag <laughs>
Ga-practice mi PG ana, ikaw na video ana maglakaw mi na magyaw magyaw. Oh, ikaw mag-edit, yes, magyaw-yaw Rochelle. Sige ra kagasugal, mabuntagan kay sinugal, mahjong, manok sugal sa bulangan, way bugas, way sudan. Imong mga anak nanganiwang na, nanaw ko diyan, ako gahubog, gabitbit po ko sa kalsada og tanduay, ana ana ko.
Sige dun.
Gisipa ko uy, gisipa ko uy, ay ni Rochelle. Pagsipa niya na, iyang panty nalaglag, nakahubo siya ba? Ya buslot.
<laughs> Kinsa may videographer nimo, si PG?
Yung PG man. Ay ko ga-practice mi Rochelle, Chel aron makakwarta si Uyit ani Chel. Ingani na to Chel ba, magsakay kog kabaw.
Dili oy, na-monetize man na si Rochelle, ika Rochelle lang na nga video.
Oo.
Na-monetize na na si Rochelle oy.
Lagi tapol man siya yours, ikaw na yours. Oh,
Aw, daghan man gud siyang trabaho dahil sa eskwelahan 'no, gadugang-dugang siyang trabaho.
Oh, daghan, daghan kayo.
<laughs> Pag part-time lang nang iya ang post-post dana no, dala siya kuan panahon.
Daghan mga estudyante man noon. Ikaw ra yours. Muna, just for fun ra ha.
Ikaw diay mag-vlog diay ka, nganong di man ka mag-vlog?
Ah, di ko kabalo, ikaw ra akong kuan ako. Da gipangutana mo ko Rosemary, siya Paul, vlogger ka? Ko maybe. Nana ko.
<laughs> Maybe. <laughs>
<laughs> Not sure.
Vlogger ka. Vlogger gyud ka gyud.
<laughs> Insa, yours ana man sa Ibyang.
Maybe.
Sa Paul lamiya kay imong lugar kay hamugaway kuno kay kuno akong mga tanom.
Sige pabisita pod si Ibyang dana dun para makaana pod sa imo ang paradise.
Pero Di og manguli jud sila sa ilang padidat mo anhi sila diri nako kay mamutong da kay wala naman sila yuta.
Sige dun.
Kaya ilang gipuy-an sa unang panahon to daghang butong gigama namang gym sa sa gym.
Ay, gihimo na dayng gym diay 'no, ay taw tuod diay 'no, wala naman diay didto.
Oo. Mm.
Daghan kay ko didto mga childhood memories sa una sa ilang balay maglungag sila saging, ah.
Oh, daghan.
<laughs>
Saging then ang mga palwa takong dito sa luyo ba, sa luyo tong balay kay
Oo, mangaon pa gyud mig daghan kay iba sa una silang Ibyang.
Oh, daghang iba, ang iba sa Ibyang ba.
Daghan ang iba oy, nya daghan silag pinya, daghan kay silag tanom, mga saging, mga uban pa.
Oh, saging.
Ah, daghana oy.
Munang munang na-relate ni Padidat lagi akong lugar dire sa Paul pareha.
Naa pa gyud sila'y mga kamutihan, daghan.
Baboy, baboy, baboy pod.
Daghan silang kalubinhan, daghanan lag tanom lagi.
Mabuhi man sa una kay daghan nya si Piles anpon mamubo manguhag kasag.
Mao to lingaw kaayo. Sus Gitukuran na muna diay ng gym diay diha karon sa kuan, kanang gipuy-an nila sa unang ay sa gud diay.
Munang ingon marilit. Gitukurag gym, gitukurag swimming pool. Swimming pool, na swimming pool sa
Ay buo na diay na dun 'no, ay tuod ay gatuo jud kog naa pa diay na ila ang kayutaan diha na wala na diay 'no?
Oy. Yours maligo tag gym da yours brato rag bayad.
Pila?
Tag 50 pesos.
Hala, pwede diay maligo diay diha?
Oh, pamilya, magbalon ra ka. Dako kay swimming pool na sa ulingan.
Ay, pwede kaayo.
Kaya maka-apil sa mo Ranis ba? Ranis compound.
Mahangyo ra siguro no. Oo.
Malingaw na Ranis.
Sige. Yours. Brato ra kay diya, bro. Simple na lagi way mga design kayo, di pa na mga Royal Farm, mga manual sa daghang mga design ang iyang an.
Ah, pero pwede gyud ay siya mo sulod kag magbayad ka, pwede ka maligo.
Pwede.
Okey.
Pamilya na sugbaanan. Okay. Kaya ang mga trabante ako mga barkada man, pwede na magsugba dito.
Ah, okey.
Oo. Bro, og diri ka sa bukid dito lang ta sa og adventure lang tayo kay mga falls, maka-vlog-vlog ka oh. Sa Sungkilaw Falls, D1 Beach Resort.
Alagi nakita nako og naay vlogger ning ana sa Sungkilaw ba. Hala, duol-duol naman na diha ka Dondon. Hala.
Oh, duol ra.
Naa gi-vlog niya naggamit pa jud siyag drone ko nindota sa Sungkilaw Falls oy.
Oo. Ah, diri.
Na.